Ay, luto tayo ng bungo ng baboy. Ano? Oh, ulo mo. Oh, kumikingiting pa, oh. Lalagay natin ang rekado dito sa ating lauyang bungo ng baboy. Maraming sibuyas. Lagyan natin ng bawang. Hindi din mawawala yung ating paminta. At siyempre ang ating dahon ng laurel. Ito lang yan. Oh, luto na natin yan. Lagyan natin ng tubig. Yan, kapag kumulo na ang ating laoya, siyempre, ano natin ito ng pakuluan pa natin hanggang 30 minutes para lalong lumambot. Tapos titimplahan na din natin para sakto sa kulo niya. Naglalagay na tayo ng vetsin, pampalasa, konti lang yan. Tapos lagyan na din natin ng asin. Oo. Habang kumukulo pa yan, siyempre tatanggalin natin itong mga sebo niya, ito, mga impurities niya. What? Yan. Tapos pakuluan lang natin. Pag natanggal natin to, takpan natin, tapos pakuluan ulit hanggang kung na lumambot na ang ating nilulutong laoya. Alright. After 40 minutes, sobra pa ata ang pagpapakulo. Yan ang ating bungo ng baboy. Malambot na. Ayun, oh. Uy. Eh, ito yung para sa atin. Yan. Yung mata. Ay, kaya cook tayo eh. Kaya sa atin yan. Okay. Let's go. Mangan na tayo.